Kanyang bahay, mga kabusing, yung gagamba. Yan, ang gandang tigrihan, mga kabusing, oh, haba oh. Mga kabusing, may nakita na naman tayo. Ayun. Yun, pulahan na naman, mga kabusing. Mga kabusing, naghahunt na naman kami sa gabi. Ayan, sila Bayaw at pamangkin, oh. Yan. <laughs> Samahan nyo kami, mga kabusing, sa paghunt ng gagamba kung may makikita pa tayo. Dito sa ganun na spot pa rin, binalikan namin. Kasi mainit kanina, mga kabusing. Okay.
Ito siyang balay,
mga kabusing.
Laki ng kanyang bahay po. Parang mansyon.
Kita ra siya dong. Yan ang bahay oh, laki, mga kabusing oh.
Grabe, laki ng bahay oh. Naka-aircon.
<laughs> Nasaan yun?
Ayun, ayun yung kanyang, ayun siya, mga kabusing. Oh my goodness, ang lupit.
Ang ganda.
Ang ganda ng gagamba.
Kunin mo dong. Atong pa Kuan dong.
Kunin natin.
Dako siya eh.
Ang laki.
Baan natin bahay niya, mansion.
Maya naman siya. <laughs> Dako gid tinuod.
Oh, laki oh.
Dako gid tinuod.
Oh, Ang ganda, mga kabusing.
Dako tiyan.
<laughs> Laki na tiyan.
Mga kabusing, may nakita na naman tayo. Ayun. Yun, pulahan na naman, mga kabusing oh. Yan, ang gandang gagamba, mga kabusing. Dito lang. Dito lang siya tumira, mga kabusing oh. Ang laki ng bahay. Yun. Ang ganda ng gagamba. Mga kabusing, may nakita tayo sa baba lang oh. Yung gagamba nasa baba. Yan oh. Malaki na yung gagamba na yan, mga kabusing. Yan. Dito lang siya sa puno ng hagunoy, mga kabusing. Yun. Kunin natin. Ayun. Wow, ang ganda, gagamba. Yun oh. Itiman na gagamba, mga kabusing. Yan.
Takas. Tumakas yung gagamba. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito sa baba, mga kabusing. Oh. Ayun. Ayan ang gagamba. Nasa ilalim lang, mga kabusing. Kunin natin. Ayun. Saan na yun? Ay, okay. Mga kabusing, may nakita tayo. Yan, nasa likod lang tayo, mga kabusing.
Ayun.
Yan. Yan.
Ayan.
Tumakas.
Tumakas.
Ito. Iwaling ko ng kwandong para matubang sa kwandong. <laughs> Ha? Ha, ha, ha.
Ah, sige, sige, sige.
Oh.
Ay, bumalik.
Ayan.
Ah, Ay, balay di.
Ah, dara di ang balay niya.
Ay,
Pumasok sa kanyang bahay, mga kabusing.
Pumasok sa labas.
Saan ba yun? Ayun. Yan, ang ganda.
Gandang gagamba. Pagkausod.
Eh, kuadong. <laughs> Kukuha eh.
Ay,
Dito tayo sa walang masyadong damo, mga kabusing.
Ang ganda.
Yun. Tag-asa kasoy eh.
Grabe kasoy eh. Ang pogi, mga kabosing. Ayun.
Mga kabusing, may nakita na naman sila sa baba. Oh. Ayan, ang gandang gagamba, mga kabusing. Yan. Yun, ang gandang gagamba, mga kabusing. Oh. Ayun. Dito lang sa baba, mga kabusing. Oh. Yan, lupa na yan, mga kabusing. Tapos yung gagamba nandito lang. Ang ganda. Maganda siya, mga kabusing, ay tumakas. Ayun. Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan, may nakuha na kami, mga kabusing. Okay, okay na yun. Yan oh. Kanina naghunt tayo dito pero nakulangan pa kami, mga kabusing. Binalikan namin sa gabi. Marami naman kaming nakuha, mga kabusing. Okay, paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating channel, mga kabusing. Paki-like, share, comment at yung bell natin, mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga Bagong video namin. Okay. Maraming salamat sa panonood. Pauwi na kami, mga kabusing.